Kita nyo yan, guys Sakit Ang yan guys oh Giniagawa mo Ang bahayong ano guys Puro Duong... lang yung musito Ang dami nila guys oh Ayan hey, guys Oh Giro pa doon lah guys oh Oh Ang dami guys Sakit mo lang, guys. isa dalawa tatlo apat giniagawa mo yun guys sila pala yung nagbabantay dito ang guys oh kita nyo guys yung lalaki nito guys antik tawag sa oh, aliling aliling pala tawag namin dito sa amin yan guys yun guys sobrang dami nila guys mm -hmm.

yung daming na race okay yun guys oh dami guys guys oh pag nakagat ka nito guys sobrang sakit sobrang update Ang dami na guys Ito nangagat sa akin guys oh

Gini ba mo? Guys. Dami talaga nila, guys. yun oh. Yon. oo oh.